Magandang araw mga kapamilya, kanitizen, uh, ka-subscribers, ka-viewers, followers. Uh, ito po ay patuloy na content ng Coke na madumi, kung saan marami kaming nadidinig na peke po yung maduming Coke dito. Pero bagong lahat, shout out sa taga Coca-Cola. Pakitingnan po ito, dumi nito. Ito po siya. Sinasabi, series of it twenty twenty-one. Ito po yung na-vlog namin na Coke na madumi. Meron din series of twenty twenty-one. Ito po. Pakitingnan mo yung series niya, idol.
Yan, yan, yan.
Yan. twenty twenty-one. Ito yung twenty twenty-one. Oh, dalawa. At ito pa yung pangatlo na sinasabing peking Coke. Alin ang totoo dito? Kung sakali man na sinasabing fake. Ah, kailangan pa ba ng, hindi na, kailangan serial number. Wala mo na, baka mo na silang mag, ano, maghalongkat ng Coke. Pagka-serial. Ito po yung Coke na may kasamang hindi madumi na parehas ang series twenty twenty-one. Oh, may kasama siya. Kung sasabihin nilang fake, maraming nagsasabi kasi na fake imitation. Pero galing naman ito sa mga nagdi-deliver. Abansin niya ang nag-deliver dito. Itong dalawa na ito, kadi-deliver lang nung isang araw. Yung katulad nito. At yung pangalawa pa na madumi, ito po siya. Ito. Ito. Ito rin siya. Oh, ito. Series of twenty eleven po.
twenty eleven.
Yan, twenty eleven. Ah. Ito naman yung ibang malinis. Sana nga malinis, hindi pa natin tingnan. twenty, twenty eleven din. Oh, yan. Parehas lang sila. Ito din isa. twenty eleven din, mga dudes. Mga taga Coca-Cola, pakitingnan po ito. Kasi po, parang napabayaan nyo na yung produkto ninyo. Marami nang nadi-discourage dito na customer natin. Paki-examine po para po malinawan yung mga umiinom nito. Gaya nitong isa, talagang madumi po.
Madumi po talaga. Oh, dami. Dami siyang dumi. Nanganganak sila. Parang may mata pa. May, may, may bunganga pa. Oh.
Parang pitos.
Hindi natin alam kung ano ito. Hindi po basta-basta dumi ito, mga kanitizen, ka-followers, subscriber. Sana po, suportahan ito. Kasi gusto nating, gusto ko lang palinisan yung itong maduming coke na ito. O, din niyo, may bunga. Parang may, may, may bunganga siya, no? Ito po siya, oh. Oh, nakikita natin dyan, oh. May, may bunganga siya. O, yung mga maliliit. Ayun sila. Sana po, pansinin po nyo to para po sa kapakanan ng umiinom nito. Magandang hapon. Sana suportahan po natin to. Salamat po sa inyo. Bye-bye!